Happy Father's Day po sa lahat ng tatay sa buong Pilipinas at sa, hindi pa natin pwede sabihin sa buong mundo kasi bukas pa yon. Dahil Saturday pa lang ng gabi sa ibang bansa, siguro sa Asia, sa buong Asia, eh Father's Day na, but sa the Americas and sa Europe, bukas pa. So happy Father's Day in all of Asia and dito sa buong Pilipinas, no, sa lahat ng mga tatay na tumatayong nanay din, kasi meron din mga single father. To mention a few, I would like to greet a happy Father's Day to my teachers, namely Randy Solis, Alfred Orozco, Benjo Viola, Chito Macababad, Wilson De Asis, at sa iba pang mga teachers ko na tumatayong tatay, Sir Marcelino Garcia, sino pa ba? <laughs> Basta yung mga tatay na naging teachers ko, ayan, sila Kuya Ruben Javier, sila Kuya George Maravilla, yan yung mga tumatayong, yan yung mga tatay na tumutulong sa akin, yung mga tumatayong tatay ko pag ako eh wala dito sa bahay. May mga naging contribution sa aking pagiging tao. In their smallest way as possible. Sa mga kumpare ko, kay Jonathan Ismero, kay Ian Seriola, Happy Father's Day. Natutuwa ako yung mga inaanak ko eh lumalaking maayos, kay Tatay Ching, kay Francisco Camagong, na tumatayong nanay at tatay doon sa kanyang makukulit na anak. Happy Father's Day po sa inyo. So, yun lang po.